Sir, sinubukan niyo na po ba na umapila kay Commissioner Kenneth Duremdes? May naging sagot po ba regarding sa indefinite suspension ni Santos?
Uh, nagsulat kami to for formality. Uh, we replied uh, dun sa email na nag-hands down ng penalty sa kanya. Uh, nag uh, for formality, but um, of course, uh, hindi naman kami nag-expect ng sudden na na reply from them. Pero hopefully naman lahat maging accountable sa actions. Hindi lang hindi na ito, I'm not speaking for kay Arwind lang pinagtatanggol ko kasi nasa team namin siya. I'm speaking for everybody kasi uh, as uh, aware naman siguro ang lahat, hindi nga <laughs> hindi naman bago. Matagal nang nirereklamo yung officiating ng liga. So, 'di ba, um para matumaas yung level ng play natin, dapat medyo maganda rin yung tawagan ng mga referee. Hindi natin hindi natin dapat kino-condone yung mga ganitong um, level ng officiating. Pagandahin dapat yung ano kasi gumaganda, gusto nating sumabay sa ibang liga, gusto natin maging Premier League, kailangan itaas din natin. Siguro yung taas ng level ng officiating dapat mai-improve na once and for all kasi napakatagal na nitong issue. Hindi lang naman ako ang nagrereklamo.
Mhm.
Siguro each and every team naman may issue sila.